First of all, I would like to congratulate our legal team, headed by Attorney Brillante, uh, for this, uh, uh, anong pangalan to, yung pagkapanalo ng kaso sa Bayambang Central School. Although hindi pa tapos ang kaso, pero binabalik na yung possession ng Central School sa munisipyo.
Maging matapang kayo. Kung talagang mahal nyo ang bayan nyo, gagawin nyo to kahit anong mangyari dahil alam nyo kung anong tama.
Magandang araw mga kabalian. Ako po si Sheena May Ursua Gravidas ng Public Information Office ng L G U Bayambang. At tampok sa video natin ngayong araw ay ang most awaited at abot kamay na pagkapanalo ng ating laban sa pagbawi ng pagmamayari ng bawat Bayambangueño. Ang muling pagbubukas ng Old Bayambang Central Elementary School, at dito nga inyo ring makikita ang kasalukuyang estado ng abandonadong paaralan at ang muli nitong pagkabuhay.
Today po, naka-receive po tayo ng decision from the court na binibigyan, binibigay po sa L G U Bayambang ang possession ng Central School. Ibig po sabihin nun, it's an initial victory for us. Habang tinatry po ng court yung main case kung sino nga po ba ang may-ari ng Central School, ang sabi ng korte, ang possession ng Central School ay ibinabalik namin sa L G U Bayambang. So today, gagawin po natin, babaklasin po natin itong mga fence na to since we are the lawful.
Sa muling pagbubukas nga nito ay sumasalamin ang bunga ng ating sakripisyo at determinasyon na maipasakamay na muli sa totoong nagmamay-ari ang lupaing ito na inangkin ng isang private citizen. At ngayong araw nga, matapos ang humigit kumulang walong taon, ay muli na itong bubuksan.
Malaking salamat na bumalik po yung central dito sa barangay ng Sonto, na sakupan ng bayan ng Bayambang.
Ang eskwelahang ito ay naipatayo noong nineteen fourteen at libo-libong propesyonal na nga ang naging produkto nito at marahil ay ilang libo pa sana ang nakapagtapos dito kung hindi lamang sa makasariling hangarin ng iilan. At dito sa aking kinauupuan ngayon ang pwestong ito, maaalala ko pa na isa po itong parte ng aking pagkabata. Dahil sa tuwing kami po, ang aking mga magulang ay namamalengke, ay dito mismo sa lugar na ito nila kami iniiwan para maglaro o magpahinga habang inaantay namin sila sa pamamalengke. Napakarami pong memorable experiences dito na hindi, hindi po namin makakalimutan dahil ito nga ay naging parte na ng aming pagkatao.
At ito naman po ang isa sa limang Gabaldon buildings dito sa Bayambang Central School na kung saan ang tinaguriang main building na sa kasamaang palad ay nasunog sa hindi malamang kadahilanan. Makikita rin ho ninyo dito na kung dati ito ay puno ng mga upuan, blackboard, mga libro, ngayon naman ay namumugad na dito ay mga puno at halamang ligaw na lamang. Naway maging tuloy-tuloy na ang desisyon ng korte at maging pabor ito sa tunay at totoong nagmamay-ari. Walang iba kundi tayong mga Bayambangueño.